Hello, Aquarius. So, ang gagawin natin basa ngayon is yung tingnan natin, no, kung paano ka yayaman, no? So, magki-cleanse lang tayo, nak, no? And then, gagawin na natin ang yung spread kasi magdi-December na, dapat marami tayong pera sa wallet. Ayan, sa ganitong paraan is makakatulong ng konti po, no? Ayan. So, Aquarius, para sa iyo ang basang ito. Thank you, Father. Protect them. Panginoon. Ayan. So, sisimulan na natin, no? So, titignan natin kung ano yung dapat gawin para yumaman ka, no? Ito yung based on your, customized, so based on your energy, no? Ano na, Aquarius, ikaw yung henyo ng zodiac. So, alam mo ba yun, Nak? So, ang may, ikaw yung may taglay na sabihin natin, futuristikong pananaw, no? So, ikaw din yung sinasabing uh, merong original na pag-iisip, no? O sabihin natin, hindi ka, uh, hindi ka naghahanap ng, kasan, ng nakasanayang yaman. Ibig sabihin talagang hinahanap mo ang kasaganaan sa pamamagitan ng pagbabago at technology, no? At ang sa iyong community, no? So, ang tarot spread na ito ay gagamitin natin ang iyong radical na insight para tukuyin, no, kung paano mo mas, uh, paano mo masisira ang tradisyonal na financial system. Dali nga, baka may sounds na naman tayo eh. <laughs> Baka may background sounds na naman. Minsan nalalakasan, sabi ko na eh. Buti na lang. Ayun, nakita ko. Okay, so titignan natin kung paano ka lilikha ng iyong yaman, no? Tignan natin. Ito yung sa different na prospekto naman to, no? Hindi, ah, kumbaga, ikaw ang kakaiba eh, no? Aquarius. So, tignan natin, no? So, i-decode natin ang future mo, no? Sisimulan na natin ang paghila ng mga card, no? So, ayan. Ayan, ako talaga, oh, The Emperor, ang ganda. Mayaman yan talaga pag Emperor, no?
Ayan, talagang, talagang ikaw in body mo, talagang ikaw na ikaw na, no? Okay, so kukuha rin syempre tayo ng guidance kay Animal Spirit na, no? Kay Animal Spirit at saka kay Angel of Abundance, syempre kasama yan, no? Ginamit ko tong Animal uh, Spirit Oracle deck kasi they are very keen, lalo na very, ano sila, syempre, yeah, oo, very keen sila sa paghanap ng yaman, no? Very keen sila sa pag-obserba. Okay, Spirit Guide. Para po ito kay Aquarius. Ayan. Groundhog Spirit daw. Ayan, meron kang dapat na, na i-let go rin, no? Actually, napakadali lang to, no? And then, guidance po para kay, ito na, abundance mindset. Wow! Hahabol to ng December. Nako ha. Mukhang maganda ang iyong reading, nak. Uh, so, meron kang nak na Six of Wands in reverse and the Emperor at ang King of Swords in reverse. You have also Six of Cups in reverse at Queen of Swords, no? Alam mo, mga air sign, Aries sign ang nakikita kong kahalubilo mo rito, no? Na maaari mo, you will might came across, no? <clears throat> Okay, so ito yung detalyado at malalim na insight para sa iyong limang card dito sa Card of Abundance. <coughs> I'm sorry, no? Uh, and then, parang naka, nakaangkla sa, sa iyong pagka-innovative at intellectual na energy, no? So, kasama yung mga mensahe mo dito sa Groundhog Spirit at Abundance Mindset, no? Makikita mo, innovative at intellectual na energy, no? So, ang paglikha ng yaman mo, Aquarius, uh, sa pamamagitan ng innovative at logic. Kasi bakit, no? Ito yung balakid na nakikita mo, Six of Wands in reverse. No? Ito, ito, ito na. Six of Wands in reverse. Kumbaga, uh, ito yung humaharang sa mga takot ng pagiging unpopular o hindi pagkakaroon ng recognition bilang, bilang ikaw na Aquarius, no?
Uh, minsan ito yung masyado kang nakatuon din sa pagtanggap ng praise or validations mula sa, sabihin natin, sa community or sa online mo. Kapag uh, sabihin natin ang humaharang sa'yo, ang humaharang din, din sa'yo dito is ang takot na pagiging unpopular. No, parang hindi hindi nag hindi kayong parang sabihin natin pagkakaroon ng recognitions kasi kapag upright to, parang somebody's acknowledge, na acknowledging you na you won the victory. Kumbaga ito ang kinakatakot mo na na yung pagiging unpopular o hindi pagkakaroon ng recognitions, no? Bilang Aquarius, syempre, minsan ay masyado kang nakatuon din sa pagtanggap ng praise or validations, no? Mula sa iyong community or online, kagaya ng sinabi ko. So, paano ito mapipigil? Ang iyong innovations actually ay baka naiwan sa, sabihin natin, sa drawing board, <laughs> no? Dahil naghihintay ka ng tamang oras o anumang pahintulot na napakaraming uh, adva- uh, parang napakaraming validations ang gusto mo pa, no? Kumbaga, ang yaman mo ay darating kapag nagpapatuloy ka sa iyong idea. Kahit wala pang pumapalpak, no? So, kailangan mo maging handa na maging pioneer na hindi ka na, na hindi mo sabihin naiintindihan sa simula. Go ka lang maski hindi mo pa na, na, naiintindihan ang start or maski wala pang palpak, uh, o sabihin natin hindi pa pumapalpak. Kumbaga, mag-start ka lang, no? Kahit wala pa yung recognitions ng ibang tao. Kasi parang you're acting na dapat na i-recognize muna bago, before ka to make an actions, no? Which is yan, pag-isipan mo yan, no? And then kung makikita mo rito, kailangan, ito rin six of, uh, ito yung Six of Swords in reverse, no? Ito yung sabihin natin ang kailangan mong gawin. So, kailangan mong harapin ang mga problema actually, no? Kasi itong Six of Cups in reverse, ito yung wag, wag kang tumakas sa katotohanan ng, ng kasalukuyang financial situations. So, ang reverse nito yung nagsasabing hindi ka na makakaabante kung hindi mo isisettle ang mga issues sa past, no? Especially yung isa, yung past project o sa mga lumang utang mo kung meron man. So, ang dapat mo maging action dito actually, itigil mo yung procrastination sa mga detalye, no, na ayaw mo dahil sa dahil sabihin natin mas gusto mo ang big picture. So, parang kailangan mo ang isang linggo na intensive clean up, no, at budget restructuring, no? Bago ka maglungsad ng bago mong revolutionary project. So, sabihin dayon natin ang pagiging free of free mo sa free mo sa mga burden, or sabihin natin free mo sa mga past burden, ito yung magbibigay sa iyo ng mental space para maging mayaman ka, no? Ayan, so, <clears throat> dali po ah, sinisipon ako.
So, ito yung nakikita ko pa dito sa ano mo, no? Sa iyong Six of Cups dito. Kailangan mong harapin ang problema at huwag tumakas sa katotohanan. And sabihin natin ang iyong kasalukuyang financial situations, ang ang reverse na ito yung nagsasabing hindi ka na makakaabante kung hindi mo isi-settle ang mga issue sa past, no? Inuulit ko yan. So, itigil ang procrastination sa mga detalye na ayaw mo. Dahil mas gusto mo ang big picture dito, makikita mo, kailangan mong isang linggo ng intensive cleanse of, at uh, sabihin natin, budget res- restructuring, no? So, ayan, oh, remember yan, nak, no? And then, kung makikita mo rito ang kasalukuyan mo, no? Ang King of Swords. So, andito ang King of Swords na naka-reverse. Kumbaga, <clears throat> King of Swords in reverse. Ito yung sabihin natin na paano ito naapekto sa kasalukuyang yaman mo, Aquarius din. So, ito yung maling paggamit ng otoridad or abuse of power na sinasabi rito. Maari ang iyong current income o financial structure ay nakabatay sa isang sitwasyon. Ibig sabihin kung saan guma- ginagamit mo ang iyong intellectual para dominahin ang mani- or manipulahin. So, uh, kahit kumikita ka, ito yung hindi sustainable na lumikha ng bad karma actually, no? Sa Five of Swords energy rin. So, itong King of Swords, sabihin natin, parang Five Swords energy, no? Pero ito yung King of Swords na sabihin natin na nanahalintulad sa Five of Swords energy. So, iwasan yung pagiging tyrant, especially sa businesses or sabihin natin sa paggamit ng informasyon para sa sariling kapakinabangan or sabihin natin yung, yung walang fairness, no? Kasi nakikita din natin dito, uh, labis na cynicism or kritisismo na lumalabas sa'yo. So, ang iyong mataas na isip actually, Aquarius, uh, ay ginagamit para maghanap ng mali sa lahat ng opportunity o advice, no? Yan yung halimbawa ng King of Swords. So, masyado kang nagiging cold at critical na nakahadlang sa pagtanggap ng blessing o sabihin natin sa partnership, no? So, ang kailangan mong i-action dito, palitan yung pag-aalinlangan mo, no? Yung sinasabing cynicism, no? At maingat, at kailangan maingat na pagsusuri, no? Uh, tanggalin ang pag palitan ng pag-aalinlangan at maingat na pagsusuri ito. Magtiwala ka sa positive financial potential ng mga idea mo, no? Isa pa, uh, ang King of Swords din, ito yung intellectual inconsistency na sinasabi. Ito yung kawalan ng klaridad.
So, ang iyong financial decisions ay, sabihin natin, pabago-bago at malabo dahil ang iyong logical foundations are ay unstable. So, hindi mo kayang panindigan ang iyong objective na plano, no? So, ang dapat mong gawing aksyon, mag-commit sa isang financial strategy at huwag magpabago-bago batay sa nararamdaman mo o takot, no? So, kailangan mong magtatag ng isang malinaw na, sabihin natin, walang kinikilingan na rule book para sa iyong pera. So, kung makikita mo rito, ito rin yung ang pinapahiwatig din ng King of Swords is yung pagkilos ng walang etika or sabihin natin unethical behavior na. Kasi ito yung pinakamalaking babala, ibig sabihin, no? Ang King of Swords reverse ay nagpapahiwatig syempre na may tendensiya kang gumawa ng isang shady or let's say borderline unethical na actions dito, no? Especially para ka kumita dahil nga sa, pan, sa paniniwalang ayaw mong masisi or sila masisisi o hindi ikaw. Kumbaga ayaw mong masisi, parang gano'n, no? So, ang aksyon na dapat mong gawin dito, no? Kumbaga bilang ikaw visionary Aquarius, ang iyong yaman ay nakabatay sa tiwala at integrity. So, panatilihin ang mataas na moral standard, no? Para maging sustainable ang iyong financial success, no? Nakukuha mo na? And then, nakikita din natin dito, ang King of Swords in reverse ay nagpapaalala sa, sa iyo na ituwid ang iyong moral at intellectual na compass. No, because ang tunay na yaman ay makukuha kapag ginagamit mo ang iyong ang iyong henyo. No, Aquarius, kasama yung matatag na ethics, no? So, uh, ito kasi ang iyong balakid at hadlang, no? Kaya nilinaw natin maigi para ma masundan mo. Huwag niyo pong isipin na ano, no, uh, kumbaga, it's for your own good din ito, nak, no? Napakagandang energy uh, itong pagbasa natin, no? And kung makikita mo rito, meron ka ring Emperor, no? Si, itong Emperor, ayan, si Emperor. So, siya ang susi sa next level din ng yaman mo, no? Sa next level ng yaman mo to ay nasa pagiging leader mo. Ito yung sabihin natin pagtatag ng structure, no? Uh, o sabihin natin at control. Hindi, kumbaga, hindi ka lang magiging expert bilang the King of Swords. Kailangan mo, mo ring maging boss, no? Bilang isang emperor. No, kumbaga ang daan sa yaman mo ay yung magtatayo ka ng sarili mong system. Do you get me? Magtatayo ka, magtatayo ka ng isang team or sabihin natin club, no? Uh, kumbaga, Or sabihin natin company or platform na magpapatakbo ng iyong mga idea. So, kailangan mo ng disiplina rin at long-term planning, no? At hindi na, ito yung hindi na natitinag na authority. Parang gawing empire ang iyong innovative. So, huwag kang magpaubaya sa chaos, no? Yan. So, pag ini-next level mo na, kailangan mo magtatag na ng empire or company or sabihin natin isang grupo na tutulong sa'yo, no? Ito kasi ang susi ng iyong ano eh, ng iyong next level na yaman, no? So, so pagtayo ng sariling system or company actually ang pinakadaan mo, no? Kumbaga, mag, magpapatakbo ang iyong mga ideya dito eh, no? So, kailangan mo talaga rin ng disiplina, no? At isa at ito'y magiging long term, magiging long term ito, no? At ito yung sabihin natin na hindi natitinag ng kahit anong authority para parang gawin mo ng empire, no? Ayan. At at make sure na hindi ka papatug, papa, papatumba, no? Ayan, napakaganda. At uh, meron ka rin pangkalatan. Ay, ito yung Queen of Swords, no? Napakaganda. So, ang payo nito yung para sa iyo, yung manatili ka sa isa, sa iyong intellectual. Intellectual integrity, hindi yung kagaya ng King of Swords in reverse, no? Kumbaga, ang payo dito sa iyo, yung ma- ma- manatiling maging intellectual, integrity at kalayaan. So, because ang Queen of Swords dito ay yung nagsasabing huwag kang matakot maging objective or sabihin natin cold pagdating sa pera, no? Kumbaga, para sa yaman, kailangan mong gawin ang desisyon batay sa fact at data. Facts at data to, no? Hindi sa hunch or pressure ng mga kaibigan. Nakukuha mo? Uh, panindigan mo ang iyong mga boundaries, no? At huwag mong hayaan ang sino man ang magmanipula nito, no? Especially ang iyong financial plan. So, ang iyong kalinawan actually ng isip ng iyong pinakamalaking asset eh. Kalinawan ng iyong isip ang pinakamalaking asset mo na talagang makakatulong sa'yo, no? And then, uh, base naman dito sa ating animal spirit na groundhog spirit, ang mensahe ng groundhog spirit, uh, kumbaga look deeper plan, no? Parang ganon, look deeper or dig deeper. So, sino si groundhog spirit na? So, ito yung mensahe niya uh, when it comes sa iyong yaman. Ang groundhog spirit kasi ito yung sumus, ito yung sabihin natin sumisimbolo, sumusum, uh, nagsisimbolize ng siklo ng sabihin natin ng pag-iisa at introspections din eh. Sila yung naguhukay ng sabihin natin nag, na, or sabihin na naguhukay or nagtatago upang magplano at maghanda para sa hinaharap, di ba? So Ang nakikita kong magandang insight dito, no, ito yung pagkilos sa, sa ano, sa pagplano, pagkilos sa pagplano rito eh. Uh, bilang Aquarius na laging outward focus sa community at future, ang Groundhogs ay nagpapaalala na kailangan mo mag-ukol ng oras sa pagiging deep at solitary planning, tulad ng isang King of Swords at Emperor, no? Ay isang Queen of Swords at Emperor, no? Na upright. Kumbaga, huwag lang ang theory or maghukay, uh, or sabihin natin, huwag lang ang, ang theory ang hanapin mo, but maghukay ka pa ng detalye, no? Kagaya ng Six of Swords in reverse, na, no? So, ang sinasabi rin din dito actually ng pagdating sa iyong financial introspections, gamitin ang iyong intellectual power para suriin ang financial root mo, no? So, magtanong, nasaan ang butas? Ano ang weakness ng iyong, ng iyong system? Parang ganon. Or sabihin natin, dig deep din sa ancestor mo, baka mamaya meron silang naitatagong yaman na dapat na para sa'yo. Or sabihin natin, may, baka rin may nakalimutan silang yaman na para sa'yo. Or sabihin natin pamana or something na parang meron silang itinatago na magagamit mo para maging mayaman ka. No? Ayan ang nakikita ko. Idig, idip, uh, idig deep mo daw. Or magtanong ka kung ano yung saan magaling ang inyong family. Parang gano'n, no? I-, idig deep mo raw, no? Kumbaga, i-research mo, pumunta ka pa sa pinakailalim. So, anong gagawin mo pag sinasabing punta ka sa ilalim? Punta ka sa tanong mo yung mga, yung parents mo, no? Yung ancestor mo, kung anong business nila dati. No? Dahil sabi rito, you dig deep dahil diyan ka makakakuha pa ng mga idea na para yumaman, no? Uh, sabihin natin, do, syempre, yung tatay mo, alam, kilala nila yung, yung lolo mo. No? Ano ba yung ginagawang business ng lolo mo? Ano ba yung magaling ang family ninyo? Parang gano'n, anak, no? Ayan, nakukuha mo. And then, isa pa yung parang sabihin natin na maging action mo bago ka syempre na maglu- maglugsan ng bago mong invention or mag-hibernate mula sa sandali nito kasama ang mga data at budgeting, no? Ang long-term security ay galing sa matibay na pundasyon na inihanda mo na mag-isa ka. Na kumbaga ikaw magpre-prepare lahat. Pag okay na tingin mong stable na, saka mo i- i-ano sa team mo. No? Para ibig sabihin, uh, pinapamaster sa'yo, parang Eight of Pentacles, and uh, parang pinapamaster sa'yo. Once you dig deep na, pag samasamahin mo, saka mo siya i- i-push sa, sa mga kasamahan mo. Nakukuha mo? Parang kailangan mo rin ng commu- ng ano, ng teamwork kasi nga sabing ganun dito, magtayo ka ng empire mo, magtatayo ka ng empire mo. My goodness, maganda to, malaki to, no? So, tignan mo rin, at saka isa pa tong abundance mindset na bigay ni Archangel of Abundance, no? Base sa mga mensahe dito sa kay Archangel of Abundance, ibig sabihin is sa pagyaman mo, Aquarius, kailangan ng abundance mindset at scarcity versus scarcity, kumbaga. So, ang abundance mindset, mindset ay ang paniniwala na may sapat na yaman ka at opportunity para sa lahat. Kaya hindi mo kailangan makipagpaliban or maging makuripot dito, no? So, ang connection sa yaman mo actually is yung Aquarius style. Siyempre, ito yung tutulong laban sa Six of Wands in reverse. Ito yun, no? Takot, yung, ito yung takot mo sa competition, eh. Medyo natatakot ka sa competitions, no? Dahil abundance mindset lang ang dapat mong gawi, gamitin, no? Hindi mo kailangan maghintay ng praise or ginagawa mo ang tama dahil naniniwala ka sa pag sa paglago ng mga collectives, no? So, ang yaman mo ay magmumula sa pagbigay ng unique value sa community, na, no? Sabihin din natin ang abundance mindset sa'yo, yung parang nagbibigay daan din sa'yo, na sabihin natin, ito yung magbibigay ng intellectual property mo rin na may tiwala na mas maraming returns ang babalik sa'yo, no? So, next is yung sabihin natin, iwasan ang negative self-talk na posibleng magmula sa Six of Swords yan eh, in reverse. Parang sabihin din natin na uh, dyan ka magiging stuck eh, no? So, isipin ang yaman mo bilang isang system na palaging nagre-regenerate ka lang, no? Tulad ng technology. So, mag-isip ka ng malaki, mag-isip ka ng, ng limitless na bagay sa visionary na kailangan mo. So, ito pang message dito. So, basahin natin to. If you think of your abundance as something that happens in the future, then it will always be one day away from you. See, feel, think, speak of the abundance as something you already have in the present moment, and that is what you will experience. Parang it's also uh, telling you na visualizations will help, no? Sa'yo gagana ang visualizations na nakikita natin na para para ma-manifest mo rin ang yaman, no? Bukod sa mga sinabi ng tarot, but kay, uh, it's really important din na mag-visualize ka. Paano ba pag-visualize? Ayan yung how do you feel ba kapag ano, how do you feel na kapag hawak mo na yung gusto mo, kapag may empire ka na, no? Think big ang sabi nga dito, di ba? Sabi din na uh, sabi rin dito, think big, no? Huwag mong limitahan. Ibig sabihin, you could, kung ano, kumbaga, whatever your minds can conceive, you will receive it. Yan, kay ano, kay Napoleon Hill, no? Or sabihin din natin na Uh, i-feel mo na nakasakay ka na sa magandang kotse, no? At i-feel mo na marami kang mga, malaki na yung empire mo na talagang kumikilos, busy lahat, no? Or sabihin natin kung gusto mo pa ng, ng medyo maliit lang, eh, kumbaga, ayan na, ina, uh, ginagathered mo na at namimili ka na ng mga employee mo, no? You think big, do not limit yourself. At saka wag mo sasabihin na, halimbawa, uh, wag mong sabihin na sa future pa, I hope na ito mangyari sa akin sa future. Sa future pa darating yon. Dapat, I want money now. I want abundance now. No? Parang ganon. Today is the right timing, no? Sa'yo. Uh, wag yung, uh, wag yung sasabihin mo na naantay ko darating yung pera ko. So means yung darating ang pera ko, ibig sabihin, mag-aantay ka na lang na mag-aantay, hindi darating. It should be now, no? Money comes to me now, no? Parang ganon ang gawin yung affirmations, no? Money comes to me now, no? Tatal, uh, sabihin nyo rin, I'm so happy and grateful now that I'm living in abundance of great health, no? Parang makakatulong din ang affirmations sa inyo ang ina-advise dito, no? And it should be now, no? Para yan, para ayan na mismo. And wag niyong lilimitahan, okay? Naintindihan niyo po ba yan? Sana, I, I hope I, I could give more, no? Uh, so, we'll do it again next time. Tuturuan ko kayo on how to do uh, affirmations based on your energy, nak, no? Ayan. So, have an abundance mindset. Huwag niyong limitahan, no? Imbis na sabihin yung wala, sabihin niyo abundance, flow, uh, kumbaga masagana. Uh, kulang, edi sabi mo hindi kulang, umaapaw pa, parang gano'n, no? Yung mga negative, make it into a positive, ganyan po gumawa ng affirmations, no? At kailangan laging may now, no? Okay, thank you and <laughs> God bless you. Pa-like naman po dyan at saka pa-hype, no? Marami pong salamat sa inyo, Aquarius, and God bless you po. Ayan. <clears throat>